To?
Oo nga eh.
Oh.
On top.
Best version ba to?
Wala kasi ng mga viewers, tol, ano? Content lang yung sinasabi ko kanina.
Mukha, best version in the me. Yung pakulo. Uy, gago.
Kukuys all the way sa lower bracket.
Bang.
Ah, yan.
Ano ina
Uy,
Ganyan din sinabi.
mo?
gogo, kupal si Dance, tol.
Ganyan din sinabi niya nakaraan.
Lang.
Ay, yung pakol.
<laughs> Ah!
Ah.
Balot.
Okay lang, Basupa G. Kahit ano na lang sa akin. Tatlo.
Akin din, kahit ano.
Ah, boss ko,
Yun ang ina mo, Joel, the oldest
Tapos tag-isa sila.
gago ka ba?
Yeah.
prodigy.
Paano yan, Los? Uroy, itong ina mo! Gago, pansin ko kinikarry deep lahat ni Abat ngayon.
Yap,
Lahat sinasagasas na
Utol, di, pero ang lakas din
Gago, God mode ka,
niya yan.
talaga ni Abat, tol.
God mode yan.
Legit lang.
Oo, tol.
Tangina na ito ni Abat.
Tangina.
Ina.
Ang bilis mag-farm, ang bilis lang din talaga naubos siya.
Buko niyo lang malalamangan ngayon yan, tol.
Pero
Legit.
Kupal.
official ya, eh. Sobrang solid ng ano, buhok.
Tangina, may gout pa daw yan, ha, sabi ni Sir Cherry, tol.
Yun nga, may got
Dayo.
Ano job?
pa yan niya. Ah? Kukulit niyo ah.
Oh?
Uy, wala daw buyback si Joel, ah.
Oh, patay si Q, patay si Q ya.
Kulit nyo.
Dieback si Q din.
Die back.
Okay, binigibin na ni Sulap.
Okay.
Ay, ni Dance.
Okay, mega.
Nice one, Dance.
Mega creep.
Nice one. Dieback si Q, dieback si Q ya.
Beautiful. Yeah, di pa patay ya. Yan, nabuhay pa ya.
Oh, tingnan mo, di nababawasan si Cox Malone, tol. Paano niya
Oo nga, eh, tol. Ang
Balot.
pipigilan yan niya?
dayo ni Cox, tol.
<laughs>
Di ba pilot yan?
Loyal ni Cooks Go.
Ang ina.
Legit lang.
Magnetize.
Oh.
Cox, sino nag-pilot sa'yo, Cox?
Okay, galaw mo.
Yan naman ganito eh.
Pakang, pakang. Teka lang, Cox. Cox. Ge, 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 ge.
Yan ang okay. Okay, Malone, pare, napupuruan ha.
Buhay pa yan niya. Oh, namatay pala, tol eh.
Okay,
Mamatay pala yan eh.
Namatay pa.
Mamatay.
Pakang!
Finger.
Okay lang, piningger na naman ni Joel!
Bang! Well, ako niyan.
Ang ina mo!
Gogo.
That's my Joel! Kaya pala may nail cutter ka lagi dala sa bulsa, ya.
Nice one,
Yap,
Okay.
Basupa G.
satisfied.
Tama na, Will.
Thank you sa 2 subs.
Ano mo, Supa G? Yun na lang tayo mo, Supa G.
Hindi, eh na. Binalasa niya yan, yeah.
Balasa yan,
Ah, balasa yan.
5 nga
balasa yan.
Balasa yan, balasa yan.
dapat sa akin yan, yeah.
Ano, Opa G, wala?
Ay,
Ge. Di daw masarap yung buko mo. Ha?
Di daw balasa yan, yeah.
Ge.
<laughs> Kupal.
Gago.
Palaswas.
Was. Ge. Tama na.
Okay.
Ang
Alas was strong.
Palaswas shit.
ganda pa ng mess.
Kaya.
Ang ina mo, Los, ang ganda ng message mo sa akin, Los.
Tangina na, nalungkot di si Tino Shanks, tol.
Sabi mo, paano kay Kekeri Dip?
Yun nga.
Ano kay kikikirip ito?
Yeah, puro ka kasi yabang, Sulap. Nauuna lagi yabang mo, Sulap.
Hindi, ang tanong niya ata, paano niya i-carry deep, tol?
Ina mo.
Ah, baliktad pala.
Uy, nice one, Opa G. Thank you sa 50 subs. Tang ina mo, Opa G.
Ang ina mo. Aray ko, ba't?
50 subs! Walang iya.
Kay Gabi, lima! Daya mo pa, G!
Walang iya ka, Opa G. Gago ka, di mo kaya
<laughs>
Sa akin mo in-offer yung lima!
i-refund yan, ya.
Kupal!
Ay.
Putang ina
Ya.
Dayo!
mo, Opa G.
Ya mo ya.
50 subs nga yan, ya.
Subs yan ya. Solid kayo.
Gago ka.
Toyo!
Okay.
Tang ina mo, nakakilig yung kukuis na ganito, tol. Legit.
Tol.
Tang ina, ano to?
Kailangan pala hindi pinagpaplanuhan. Talagang sabak ng sabak.
Sabak ko sabak talaga, tol.
Sabak kadiri, di ba?
Yung idea ni Ponyo sa game, tol, nag-iba talaga.
Sabak kadiri
Oy, thank you, Boss Supa G.
Tsaka yung pagda-draft nila, iba talaga ngayon, tol. Eh. Lagi malakas yung team fight. Kumbaga may direction, tol, yung draft nila ngayon. Last time kasi si Chip nagda-drop ang puta. Kaya nga nag-disband yung Fnatic dahil sa'yo, Chip eh.
Nice one, Papa G.
Ikaw nagda-drop eh. Di naman ako yun eh.
<laughs> Si Chip drafter niya sa Fnatic, legit.
Oo, tol. Putang ina, joke time eh.
<laughs>
Puki ng ina.
Anong hirap nga ano, no? Mid laner ka, tapos drafter.
Tapos coach mo si Hyde. Di daw ah, manalo daw ah.
<laughs> Si Hyde ah!
Uy, par, si Papa G, par!
Uy, amo na, Papagi lang yan.
Lima ulit pag nanalo next game o next series, Boss JM Labs.
Bro. O, paano nyo lalabanan si Chip ngayon? Tsaka si Chip tol, Big P. Ayun na, Big P na kukuys. Kukuy ng ina.
Ano pa?
Oh. Tatlong taong magkakagaut sa 30 years old.
Pakang, walang buyback yan, par. Para nagtampo.
Putang ina mo, tatlong overweight na core.
Utol!
Panalo pala kayo eh.
Overweight. GG, nice one.
Gago, kung may trio taga-payo nga daw, may trio taga-kain, tol. Legit.
Okay.
Tang ina mo, tatlong Core, tol.
Pasok na kayo, pasok na kayo. Ganda.
Ganda, ganda,
Putang ina mo, dito tatlong big show ah.
Nice one.
Big show.
Hello?
Hello?
Gago
Gago, lost mo, Chip.
Uy, iniwan niya si Papa G, uy.
Uy, si Papa G.
Uy, si Papa G.
Ano, walang interview?
Okay na, okay na, okay na.
Interview muna, okay, Papa G.
Di baka ma-corner si Papa G dito, tol.
Ipapakisama nyo.
Uy, wag, baka ma-corner siya, gago.
Pwede na mag-forfeit pagkaganto?
Oo.
Lakas niyo yung Revenge Shark eh.
Chip, ang Chip, legit.
8 PM 8 PM ya. 8 PM.
Gago, tuloy-tuloy na yan, Chip, pagka mag-qualify.
Lang, Will.
Ha?
One time lang, on cam ka, Will.
Uy, wala, wala.
Sige na, please. Sige na.
Ba't kami lima? Apat tayo.
Uy, malas yan eh. Malas yung camera. Malas yan.
Gago, huwag ka maniwala sa malas.
Mga nag-promise mag-subs. Nag-sub na sila, tol. Yung mga nag-promise kanina.
Gago, ba't kinikarry din mo lahat? Ba't?
Kaya nga, ba't eh?
Ba't, tol? Ba't, lakas mo, ba't?
Uy, Palos!
Gago, kailangan Palos!
Ka, doon ka sa baba! Puta kayo na, pumapasok ka pa!
<laughs>
Napasok ka pa dito sa...
<laughs> Upal!
Uy, joke lang, Palos. Palos, balik ka, Palos.
Balikan na, balikan na, las.
Ah, joke lang.
On cam na.
Tol, nagko-consume pa ng energy yan.
Yes, boss.
Tangina, lakas niya, ba't, tol?
Uy, ina mo yung daliri, kaka-finger. Tangina ko, Joker.
Lansan yan.
Bangon yan.
Ano, ako lang? Wala siya ba?
Boss ko? Boss ko, ramdam mo yung aura nila, boss ko?
Ba't di ko makita?
Lakas na lakas.
No, walang
Paano makita yung ano, ya?
Ano ya?
Mga camera nila, ya.
Lakas lagi ng drop nyo na yun, no, tol? Kay Ponyo lahat yun, ya?
Daya.
Tulungan lang, tulungan.
Tulungan lang, okay, copy.
Ay, kaya niyo pa maglaro 8? Baka pagod na kayo, ah.
Yun, boss ko. Ako ba naman?
Ah, okay.
Okay, mga magpapamerienda
Laban ng dinner natin, lab.
Oh, sa mga player guys, oh.
Mga player, oh, andito yung QR code.
Di na muna ako kain.
Oh, nice one, Jet.
Yung dinner ko muna, Mongolz.
Ano oras yung game? <laughs> Ganda.
Oh, hindi siya pumuto.
Ah, tol. Hindi. Oh, yan, Chip. Dali mo yan, Chip.
Yeah, okay lang yan, no?
Oy, Hupa G, magbigay ka, Hupa G, ha?
Gusto ko yan, gusto ko yan.
Ay, NT pa din, sulap. Ano na talaga, malakas na kukuys na
Lakas, lakas, tol.
Oh, tol, malakas lang kukuys, tol. Hindi ka tanga.
Ah, Di ka tanga.
Palos, legit lang.
Uy, wait lang. Ba't si Jing sumusuntok sa akin?
Nice game,
Sumusuntok na naman sa akin.
Nice game, nice game.
Ano oras yung next game nyo, ya?
10 ka 500. Sige, Master Don, nandyan.
8 PM sa.
FM, ya? Ah, sige, sa.
Props kay Cox.
PM, FM tayo, sa.
Ganda, ganda ng game
So lang ya. Bilib talaga ako sa team mo, Cox, legit.
Kain muna tayo, ya. Sabay FM, ya. Diba?
Uy, thank you kay Tupi Tupi sa subtol.